Okay na.
So ayan guys, nandito kami sa Munting Farm. Ayan, tapos nag picnic kami. Dito kami magtanghalian.
Kaya sila nakuha pa?
Kaya kunti lang. Ayan.
Dumay ko na.
Ayan, namingwit sila sa fish pan.
Nawa na, nawa ako ang
Baka sakali makakuha ng malaking tilapia para ihawin. Tapos, ayan, kami naman ay maghanda ng uh, pagkain para sa tanghalian. Ayan, may hotdog, bituka at saka balon-balunan. May suriso. May nakuha kaming tilapia, ang liliit.
Imong mama, be.
Yan.
Dongon are.
Oh.
Yan yung nakuha namin ngayon.
Na, tapos ipadatong coke, be.
And yung tanim ng kapatid ko. Yun, ampalaya. Yan, nasa five hundred na puno. Tapos yung sa kabilang side naman, yun, sitaw. Tapos andun yung poultry. Uh, mga sunod na linggo dito naman kami magtanim. Magtanim kami ng ampalaya. So hindi pa namatay yung damo kasi bagong spray pa lang namin. Ayan guys, uh, nag-spray kami dito sa damuhan. Itataniman namin ng ampalaya. Pakaganda nga dito sa ano, kasi mahangin, tapos may mga puno.
Ina mo.
So hindi siya mainit ngayon.
Ita. May tubig pala.
<laughs> Ayan, kainan na. Tanghalian.
Di man mo kuha pag talaga.
<laughs> Yung ulam namin, kinilaw na tilapia
Kaon jas.
sa barbecue.
Kaon. Wala ko.